Ano ba kasi gagawin?
Yung pang front page para sa ano, sa work immersion.
Front page.
Oo. Yung picture dun.
Ay!
Okay, ito ba itutok mo sa kanyang ganyan, bitch?
No,
Oh! Ay! Mataas lang yung balikat mo dyan. Nag-workout ka lang.
Ano na kasi ko? Yung sa may...
Boy, ay, pagawa, pagawa, ayaw mo tayo pagmeriendahin. Pwede
Oo, sige, pagmeriendahin kita.
Kaya nga.
Napilitan lang.
Ano ba kasi gagawin?
Yung pang front page para sa ano, sa work immersion.
Front page.
Oo. Yung picture dun.
Hindi ako gagawa.
Ito na! Hindi ako marunong eh.
<laughs>
Parang dudang-duda kaya.
Hindi ako marunong mag-edit eh.
Ano ba yung nakatoksido ba?
Oo, yung ganun.
Eh, kailangan may picture ka muna ang isisend.
Send ka.
Isisend ko na lang sa'yo ron.
Yung nasa dagat, ano, nakahubad ba? Nakahubad.
<laughs> Yung si Vin Diesel. Hindi ko mukha ni Vin Diesel yung malaki ka.
Wala, yun.
Ah, gusto mo full body.
Mel, bago yun ah!
Full body! Ayaw Di ba?
Full body! Up lang yan, hanggang dito lang yun eh.
Oh, sige, bukas.
Sige.
Gusto mo gawa pa ata pang index eh.
Ayun, oh, index eh.
Ito, oh. Index. Oh.
Yeah, gawa mo, gawa mo.
Basta yung front page lang.
Ano bang front page? Malaki. Sa bond paper.
Yung gagano'ng kalaki. Eh, yung ganyan kalaki.
Yeah, yan.
Malaki yun, tapos susunod.
Tanga, hanggang Manila paper yun.
Yung kalaki naman yun.
Eh, pang portfolio ka mo eh. Eh, di pangarap ng portfolio. Di.
Hindi lahat yun ah. Hindi yung buong mukha ko ron.
Sige, gawa mo na kasi.
Akala ko eh,
Bahala ka, diyan ka nagpagawa. Ayaw mo ba sa akin?
Ayoko, di ko marunong. Yeah, isisend ko lang sa'yo ah.
Yun si merienda.
Isisend pa nga lang eh. Pag nagawa mo na.
Greenwich, pre. Greenwich.
Kahit ano, kahit ano.
Ay!
Ayoko, nangangate ka sa Greenwich eh.
Baka gusto McDo.
Malabo po yan.
Ano ba yung
Kumakain ka ba modus?
What you say?
Vince!
Modus daw ang puta.
Vince, kumakain ka ba modus?
Modus? Modus yun, di modus, tanga. Yung patatas.
Bus.
De, modus yun. Yung Oh.
Vince! Vince! Asan na?
Nakawala ka ba?
Asan na?
Alin?
Yung pinagawa ko sa'yo.
Na?
Ayun, ano pre, yung Front page siya sinasabi niya.
Front page.
Siyempre, nagawa ko na yun.
Ay, yan.
Bayad na yun ah. Oh, bayad na!
Bayad na raw.
Hoy! Tinakasan mo kami doon sa bilyaran, sa parak.
Pagyari na daw, tsaka daw pagmeriendahin.
Kami nagbayad ng pansit.
Mamaya!
Aba.
Ngayon ko pala makukuha eh.
Oh, sige.
Mamaya yung merienda. Pero bayad na sa'yo yung ano ah, yung pa-print.
Bayad na pa pre. Para sa ba kasi front page na yun?
Work immersion yung pre.
Work immersion.
Ano?
Work immersion.
Ano ba yun?
Ito, nag-aaral di.
Wala ka nun.
Ano?
Eh, grade 11 pa nga.
Ano ba yun?
Lang.
Ay! Si Jay yan ah.
<laughs> Si Kojak yung ginawa mo!
Ayun na.
Yun to pre.
My front page.
Ang front page.
Di ko na isulat work immersion. Dito na lang sa taas.
Oh, may space. Ah, may space.
Ah, may space.
Hindi
Ballpenin mo na lang, ballpenin.
Ano ba yun?
Malaki to eh.
Ano bang malaki?
Yung picture dapat maliit lang.
Menonal pa po.
<laughs> Hindi nga.
Wala ka naman nunal.
Tsaka ba't ba wala ako leg dito?
Sagad yun.
Hindi, pre. Hindi.
Baba ka po, direkta baba.
Hoy!
Ay,
Bobosina ka!
Sorry. Eh, tignan mo naman kasi walang leg.
<laughs>
dito na lang yung pangalan mo, tapos dito lang siguro yung commercial.
Oo nga, sa likod, oh.
Malaki daw.
Front page.
Short nga lang yan.
Tama par.
Kunilong ni Vince yan, di.
Kaya nga.
Alam mo, ba't maganda yung malaki? Para kilala ka agad.
Oo.
Oo.
Pakilala kaya sa dyan, mino na. <laughs> Sa mo, ano yan?
Wala naman ako.
Kinasoy mo yan, kinasoy mo.
Gago, kalaki ng... Maliit lang yun, pre.
Para kasi dyan yan. Nawala yung nunal sa ilong.
Ito ha. Oh, isipin mo. Front page.
<laughs>
Oh, front page.
Ah, front page.
Kunyari, yan. Ito yung mga activities mo.
Oh, yan.
Ah, ganyan, ganyan.
Activities mo, ipapakat mo ngayon na ganyan.
Yun!
Oh!
Oh, si Marky
Ano nga?
Solid!
Teka
Cabigao to.
Oo nga, stapler na lang.
lang, teka lang. Teka lang, pre.
Andito yung sagot niya.
Ngayon ka palang gagawa ng ganyan.
Papasok ko na.
Ay,
Ngayon nga lang, ngayon pa lang.
Oh.
Ikaw, Vince, gumawa ka na yan.
oh.
Oh, di makinig ka kay Vince, pumasa ka naman.
Oh!
Oh, di makinig ka kay Vince.
Alam mo, sabi sa akin ng teacher ko, nakita yan.
Ano sabi?
Very good, anak. Kita-kita ko yung mukha mo rito.
Minunal din. <laughs> Minunal din.
Wala, wala. <laughs> Dito, dito.
Pare, kahit di mo na ito lagyan ng pangalan, kilala ka na dyan.
Pang-wanted. Bakit minunal? Ay, pentel pen lang.
Oo. Pwede na, pare. Sabi ko sa'yo. Oo, oo, oo.
Oh, <laughs> binabakbak.
Hindi, kasama talaga eh.
May leg naman.
Ala, ala, hindi ganyan talaga, pare.
Di niya. Gay, hawakan mo.
Isipin mo, 2 by 2. Di ba, naka-Amerikano yun.
Oh.
O, tama naman, di ba?
Hindi, hawakan mo nga. Gay, hawakan mo, itutok mo sa kanyang ganyan, bitch.
No, kilala agad.
Oh!
Okay.
Ay!
Kilala. Ah, wait.
Mataas lang yung balikat mo dyan.
Oo.
Nag-workout ka lang.
Oo, oo.
Tama, gano'n.
Palaki ka.
Angat na ang balita.
Ano naman, pre?
Palaki ka katawan mo.
Sayang lang yun.
Ano ba?
Ano?
Pasado ba talaga ako dito?
Oh, wa!
Ipasap, ano mo?
Pasa mo.
Wala pang pangalan, di ba
Ito
Oh, lagyan mo.
patatak yan?
problema dyan. Sarado na yung mga printan. Eh bukas na pasahan.
Oo. Yun.
Yun lang.
Alas 7 papasok.
Hindi. Mas maganda dito, magtiwala ka kay Vince.
Oo, pwede yan.
Eh na, lagyan ng pangalan.
Ipasa mo yan.
Pangalan? Sa inyo na!
Ano?
Oo, doon mo nalagay. Gina.
Inyo na.
Ano
Lukot-lukot
Try mo.
Nasa pa kasi yung front page niyan.
Lukot-lukot pa.
Yung maayos na.
<laughs>
Sure kayo?
Nasa yung ginawa mo? Nandun sa inyo.
Ano? Oh, yung kalahati.
Okay.
Stapler mo na lang.
Try mo. Try mo ipasa. Papasa yan. Kaya lang baka hindi ka makilala. <laughs> Binunal.
Ina kasi, walang leeg, tas binunal pa.
Stapler mo na lang. Sa linis.
Nag-workout ka kamo niyan. Gay. Sige na. At least ginawa mo. Hindi naman ganun yung gago ka. Alam ko yun.
Ganun yun, ano?
Hindi ganun yun. Ba't minunal?
Maliit lang yun eh.
Maliit.
Maliit lang yun sa ganun eh.
2 by 2 lang yung gago ka.
Kaya ba ito? Ayun na. 20 by 20.
<laughs>